Flawless. At may mga balahibo pala siya sa dibdib. At ang ganda ng lips niya, ha?
Ibili mo na lang ako ng hopya at gulaman. Kasi nagugutom na ako eh. Sige na, please. Sige na. Sige na, nagugutom na ako. Ang sakit ng tiyan ko.
Ganon?
Sige, thank you sa breakfast.
Hello, girls!
Maraming salamat ulit, ha?
Belle!
Excuse me, wala akong panahon sa'yo. Che!
Ako nga pala si Karen.
Hello, Gina.
Karen po.
Oo nga. Saan ka ba galing, Gina?
Karen!
Karen! Diba?
Di ba?
May palaman to! <laughs> May palaman yun! <laughs>
Austin! Dumilat ka nga! Mababangga tayo!
Paging Dr. Sanchez. Dr. Sanchez, please proceed to the ER.
Sir, sir, sandali lang ho. May papipirmahan lang po ako sa inyo.
Dr.
Tapos,
Ha?
Sanchez to the ER, please.
mag-deposit na rin ho kayo.
Ha? Eh, hindi ko na makakilala yun eh.
Sus, ganyan naman kayo parate. Pagdating sa bayaran, umiiwas kayo.
Eh, hindi ko naman kaano-ano yan eh. Miss, ako'y aalis. Nagugutom at kakain na, okay?
Sir, mag-deposit po muna kayo.
Dr.
Kayo din, baka hindi gamutin yon.
Urbano. Urbano, please proceed to the OR.
Teka, teka, teka. Huwag naman, huwag naman.
Dr. Urbano to the OR, please.
Eto, okay na to.
Dr. Urbano to the OR, please.
2,000? Okay.
Dr. Castro, you have a phone call.
Miss, pwede bang pakiawas muna yung 30? Pangkain lang.
Naku, hindi pwede. Baka kulangin pa nga to eh. Sige ho, may aasikasuhin pa ho kami.
All of the information.
Miss, pwede ho bang makitawag?
Hello? Ano? Si Wendy? Saan ospital? Ay, teka, teka lang ho. Kausapin niyo po yung pinsan niya, si Joe Garcia. Joe! Joe! Si Wendy daw nasa ospital!
Ha?
Bilisan mo! Bilisan mo, kausapin mo, bilis! Bilisan mo!
Hello? Anong nangyari sa kanya?
Ha?
Sus Mariosep,
Ano? Ano?
Sige po, pupunta na po ako dyan ngayon. Ano po bang kailangan niya? Sige po.
Naku, naku, naku.
Andiyan na po. Maraming maraming salamat ho. Aling Perla, si Wendy nasa ospital.
Joyce! Sino nasa ospital?
Kailangan ko nang umalis.
Naku, si Wendy daw.
Ay, Jo, teka, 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 sandali, sandali, sandali lang.
Aling Perla, kailangan na kailangan na ako ng pinsan ko. Kailangan ko nang umalis.
Ay, Jo, teka, teka, teka. Importante to, importante.
Aling Perla, kailangan na kailangan na ho ako ng pinsan ko.
Oh, importante to.
Ano ho ba yung importante sinasabi niyo? Ano ba?
Okay lang yun, Joe. Ay!
Ano ba yan? Psst.
Don't panic. Don't panic eh. Kasi,
Nabigla ho ako eh. Ano ho ba yun?
yung tawag mo kasi, 5 piso yon.
Ha?
Ayan oh, malinaw na malinaw.
5 piso? Ah, teka.
Eh.
5 piso. May 5 piso ako eh. Ah, ayan! Ayan! 5 piso! Ha? Sige na po.
Huh? What a girl! Oh!
Miss, saan po tayo?
Sundan niyo yung taxi niyo na. Yes, boss! Okay.
Wendy Pangilinan, ligtas na siya sa kamatayan. Nagkaroon lang ng problema sa kanyang mga mata. Well, nang sinilip namin ang mga mata niya sa ophthalmoscope, may nakita kaming laceration sa eyelids due to superficial foreign bodies embedded in the anterior chamber of the eyes.
Doc, Doc,
There is also a posterior segment penetrating injury because of subconjunctival hemorrhage and corneal abrasions. Corneal lacerations are usually evident by the loss of the anterior chamber and distortion of the pupil. Malinaw ba?
Ha?
Ang alin?
Yung sinabi ko. Hindi mo ba naintindihan yung sinabi ko kanina?
Ay, hindi ho.
Ah, oo nga pala. Sorry, nakalimutan kong tanggalin yung surgical mask ko. O ayan, para mas malinaw.
Eh, Doc, kasi kahit tanggalin niyo ho yan, hindi ko rin kayo maintindihan eh. Eh, mahina ho ko sa Ingles eh. Mabuti pa, paliwanag niyo ng simple lang para maintindihan ko.
Ah, ganun ba? Nakikita mo ba to? Sa kanang bahagi, may bubog na pumasok galing sa salamin ng kotse. Ngayon, sa kabilang mata naman, dito sa may bandang gitna ng mata, natanggalan namin ng bubog. Kaya lang, kailangan pa naming obserbahan. Pero alam mo sa palagay ko, mukhang hindi na siya makakakita. Sa madaling salita, mabubulag na siya.
Mabubulag?
Malinaw na ba?
Oo, Doc.
Naintindihan mo?
Oo, oo.
Tuloy!
Doc, magandang hapon ho. Ako ho yung pinsan ni Wendy Pangilinan.
Ah, maupo ka.
Doc, matanong ko lang ho sa inyo, no? Ano ho bang nangyari kay Wendy?
Wendy Pangilinan? Ligtas na siya sa kamatayan. Nagkaroon lang ng problema yung kanyang mga mata. Nang sinilip namin ang kanyang mata sa ophthalmoscope,
Eh, Doc, Doc, Doc. Mahaba yan, mahaba yan. Mabuti pa, dukutin nyo na lang ulit. Dukutin nyo na lang. Dok.
Ha? Dukutin? Ang alin? Dukutin ang alin?
Si Wendy, dinukot ni Doc yung ano.
Doc, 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 Doc naman! Anong dinukot niyo kay Wendy?
wala akong dinukot kay Wendy.
Sabi mo, dinukot eh.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, teka, teka. Hindi, hindi, hindi.
Ano ba? Ano ba talaga?
Sandali! Hindi dinukot yung kay Wendy. Eh, yung mata ni Wendy, tinusok, bulag. Hindi na makakakita.
Ha? Bulag na si Wendy?
Oo, at kailangan niya ng makakasama na magbabantay sa kanya.
Sige ho, makakaasa ho kayo na hindi ko siya iiwanan. Ah, Doc, kamusta naman ho yung kasama niyo nung naaksidente? Si Austin?
Ay, yung pogi, ligtas na rin siya. Nagkaroon lang ng konting galo sa noo. Pero para makasiguro, ineksamin ko buo niyang katawan. Ang kinis ng balat niya, flawless. At may mga balahibo pala siya sa dibdib. At ang ganda ng lips niya, ha? O sige, maiwan ko muna kayo. E-examinin ko pa ulit. Para siguradong sigurado.
Eh, sige na ho.
O sige ha, baka hinihintay na ako ni Austin.
Salamat po.
Excuse, ha?
Mm-hmm.
Ah, ako nga pala si Jo, yung pinsan ni Wendy.
George, ako yung tumulong sa pinsan mo nung naaksidente.
Ay, ikaw pala yun! Salamat, ha?
Wala nga naman.
Naku, George, paano kaya kami makakaganti sa kabutihang ginawa mo?
<clears throat> Mabuti pa. Eh, ibili mo na lang ako ng hopya at gulaman. Kasi nagugutom na ako eh. Sige na, please. Sige na. Sige na, nagugutom na ako. Ang sakit ng tiyan ko.
Ganon?
Ang tindi ng maintenance mo.
Dapat yan, dampi-dampi lang. Yan. Sensitive ang skin eh. Kulang pa nga to eh. Wala akong sunblock. Walang pambili.
Sunblock? Ano yun?
Sunblock. Yan ang nagbablock sa sun rays. Alam mo, kapag nasobrahan ka sa sun rays, eh, hindi maganda. Mahirap na, baka ma-overdose ka pa.
O, eh, ano naman yan?
Ah, ito. Freon.
Freon? Di ba sa aircon yan?
Oo, yan ang nakapagpapalamig ng aircon. Mabuti sa skin to, malamig. Siyempre, para buhay na buhay ang mga cells, di ba? Ang init ah. Pakibukas yung aircon.
O, yan.
Yan! <laughs> Eh di okay. Pwedeng pakilagay. Oh, dahan-dahan ah. Baka matapon. Okay. Ah, siya nga pala. Kumusta ang araw mo?
Okay naman. Dahil natagpuan ko na ang pinakamagandang babaeng babagay sa akin.
Nagkita na kayo?
Mm-hmm. Nakita ko siya. Hindi niya ako nakita dahil bulag siya. Pero ang ganda! Ang ganda! Tignan mo.
Ang ganda nga!
Ah,
<laughs> Okay ah. Ako rin. Nakita ko na yung babae makakasama ko panghabang buhay. <laughs>
pakialam ko.
Ah!
Eto na. Malapit na malapit na malapit na tayo.
Surprise! Uy, Wendy, tignan mo, nag-prepare kami. Tignan mo yung mga lobo, sa akin galing hangin ng mga yan. Ang ganda-ganda ng kulay, di ba?
Oo!
Girls, hindi ko ba nabanggit sa inyo na bulag na si Wendy?
Ha? Eh, kasi sabi mo lang na hindi niya na kami makikita. Akala namin pupunta siya sa ibang bansa.
Di bale, bulag man ang mga mata ko, nakikita ko pa rin naman yung mga masasayang araw natin eh. Oy, basta ha, sa kasal namin ni Austin, wag na wag kayong mawawala. Kita-kits tayo doon ha. Oy! Ano? Bakit tumahimik kayo dyan? Parang hindi na kayo sumagot. Hoy, kayo ah, bakit hindi kayo sumasagot dyan?